Welcome, welcome mga Lodi. Welcome to Baloy Beach. Ito kami dati. Kinalakihan namin ng bata ako eh. Dito kami lagi. Dito kami lagi nagsiswimming. Dati maraming tao dito palagi eh. Ngayon hindi na siya ganun kaganda. Dati ito pinakasikat na beach dito sa Subic. Lagi maraming tao dito. Ang ganda ng dagat na to. Yan, nakikita niyo yung White Castle na yan. Nilalangoy namin dati yan mula dito papunta doon. Ayan, oh, mula dito hanggang doon, lalangoy namin dati yan. Napakaganda ng lugar na to. Ngayon hindi na kasi may mga barko na dumadaong. Sira na. Pero kahit pa paano meron pang naliligo.
Ano? Ahon mo na siya?
Yan, dati meron kaming ano doon, meron kaming pwesto dati doon eh. Sa mga tiyahin ng mga pininsan ko, meron silang resort doon, doon sa dulo. Kaya dito kami dati ng bata ako. Sa pag gusto mo mag-beach, dito ka pupunta sa Baloy. Kasi ito pinakamaganda. Malinis, puti buhangin. Ngayon hindi na. Gawa na may mga barko na, may wet dock pa doon, no? Para sa mga passenger. Yan, okay, may mga tanker. May mga nakaangkorahin tanker. Eh, kaya yung dagat nasisira. Eh, pinunta lang namin itong batang makulit na to. Gusto daw niya magmiming, miming. Miming daw siya, miming. Marami pa rin namang ano, kaya lang hindi na siya ganun kaganda kasi. Unlike before ng mga bata kami. Sinabi mong beach, Baloy Beach kagad. Lalangoy mo yan, oh. Yo, Miming, are you done?